Hi guys, ayan. Breakfast tayo, saging na nilaga at saka gatas. Mainit, mainit pa. Tour tayo sa bahay. Tingnan natin yung bahay. Ayan. Ito ang bubungad sa'yo dito. Guys, maririnig mo mga ibon, no? Ayan, dalawang ibon. Maingay. Nakapatong sa ano. <laughs> Naghahanap siguro yan ng makakain. Ayan na yung gate. Ayan, ito. Salamin yan. Ayan. Ito yung malaking sopa dito. Ayan. Tapos may shower dyan. Ito. Pwede ka dyan kumain. Habang pinapanood mo yung naliligo. Tapos pasok tayo dito guys. Sa loob. Yan. Ito, may kainan ka agad dito bubungad sa'yo. Yan. Tapos dyan. So, ayan yung kanilang ref. Yan. Nakapagsaing na ako. Ayan. Hindi ka mag-init dyan. Ayan, may natutulog dyan. Magulo pa yung higaan dyan kasi kami natulog sa sopa. Tapos may aircon din siya. Ayan. Tapos dyan, may T V. Ayan. Punta tayo dito. Good morning! Ito yung C R dito sa baba. Ayan, ito ang C R dito sa baba. Tapos itong, itong pinto na to, isang kwarto.
Ayan, isang kwarto dito. Tapos yung kwarto dito, may sariling C R. Ayan. May sarili siyang C R. Ayan ay isang kwarto. Dito naman tayo sa pintuan na to. Ayan. Ito yung dirty kitchen. Ayan, dito ako nagluto kagabi. Tsaka kanina. Ayan, may, nila, may nilagang saging na hinog. Tsaka ulam na rin. Ayan, tapos dito, dyan ako naghuhugas. Ayan. Ito yung dirty kitchen nila dito sa labas. May mga gate naman yan guys. Pasok tayo, punta tayo sa taas. Yan. Akyat tayo. Dito sila natulog sa taas. Tatlong kwarto dito sa taas. Unang kwarto. Ayan, tulog pa sila. Ang lamig. Tapos, ito yung pangalawang kwarto. Pangatlong kwarto. Ito may sarili ito. C R. May balkonahe dyan. Tulog pa sila. Ito, ito yung C R dito. Ito yung C R sa taas. Yan ang shower. Yan. Yan, let's go.
Tapos ito yung isang kwarto, may tulog pa dito. Tulog sila. Yan, ito yung baba. Excuse me. Tapos may hagdan pa dito guys, pataas. Tingnan natin. Ito yung ano sa baba view. Ay sa taas. Yan, may swimming pool dyan sa ano. Sa kapitbahay, may swimming pool. Ayun, may baby doon. Siguro umalis na yung nag-rent dyan kahapon. Kaya ayun, may naglilinis. Oh. Tapos ito, may hagdan pa dito. Hindi ko alam kung anong mayroon dito. Ah, pinaka-terrace guys. Ah, stock room siya. Dito yung mga stock na ano. Tapos ito. Ayan. Ang ganda ng ano dito. Ito yung pinakatuktok, pinakataas. Ayan. Stock room. Tapos dito, pwede kang mag-video. Ayan. Good morning guys. Ayan, pasikat na si Haring Araw. Ayan. Ayan, ang ganda ng view dito. Kasi sa, sa kabilang kwarto, hindi ka makaakyat, ay makapasok sa pinaka-terrace kasi may ano, tulog pa sila. Yan dito. Yan, ang ganda. Good morning. Ayun, may isang anong ibon. Grupo ng mga ibon. Good morning, good morning sa lahat. Ayan. Ayan, bundok na yan dyan, oh. Ang ganda.
Ayun yung baba guys. Thank you for watching. Let's go, baba na tayo. Tulog pa sila. Yung kwarto na yan guys. May terrace din yun doon sa labas. Gising na si Kuya. <laughs> Yan, kain na tayo. Almusal tayo. Breakfast. Thank you for